Oh, what's up mga kutol? Uh, magandang uh, umaga po sa inyong lahat yan. At tayo po ay nandito na naman sa linang at uh, ah, permi pong ang ulan, hindi po din natigil, pero po sa ibang lugar ay mga kutol po eh. Pagkaganda-ganda ng panahon ay din po sa amin ay aba. Ay walang katila-tila ang ulan araw-araw po. Tama po ang tubig naman. Pagkalalaki, pagkalaki. Ah, talaga pong ano ay. Ang halaman ni naugtol. Pa ikaw ba naman lagi po ang basa? Yan oh, ah, kala po ng tubig, ng tubigan. Hmm. Yan. Ah, laki ng tubig. Yan tayo naman po yan oh. Ah, mag uh, gagamas po sa uh, area number three. Dun sa ating silihan. Ah, ah. Dari po sa yari ko na po ay. Ah, tuloy po ang awas oh. Yan. Tatanim na tayo sa sunod na araw. Nag-i-improve ng mga utol, naberde na uli ang ating pong sili. Hmm, yan, ah, ah. Ganda na. Aabunuhan po uli natin, pangalawang abono. Sabi ko nga po sa inyo mga utol, isang linggo lang, pagbigyan nyo ako. At ito po napakalago. Yan. Mga utol, oh, tamo. Nabulaklak na po uli sila. Yan, oh. Hmm. Yeah. Yan, nalagyan na po lahat natin ng abono. Tatabsan naman natin ari. Yan po. Hmm. Yeah, nabunga na uli. Bulaklak na po uli, oh. Hataw yan, oh. Hmm. Yan. Dami ng suwi uli, oh. Hmm. Uli tayo mga kutol, pangalawa po ari. Pampalago. Isang linggo ito mga utol, busarga. Ang ating sili. Naluma. Tuloy ang bulaklak po niyan. Ay, kapag ako ay nag-alaga po hataw. Busarga, naitrabor lang mga utol.
Aabonuhan na rin po natin mga kautol. Itong sili number three na to. Dahil pong bunga nito. Mm. Yan. Mm. Aabonuhan na rin po natin ito. Ngunit nga po't natila-tila na ang ulan. Ang araw po, ay, araw-araw ay. Mga utol, oh, nahawa na natin. Oh. Dahil rin bunga po. Nabulaklak na uli. Dahil pong bunga mga utol, no? Walang tigil. Gahok-gahok lang po. Tuloy, ang mahal na po ng sili. Ng produkto ngayon, ay ko po ba naman araw-araw na ulan. Hirap po makabuhay ng halaman ngayon. Kaya po nagmamahalan ng ano, produkto. Ay, kaya po hataw na rin ako din sa pag ano po. Paghahawa na rin. Ay, po ayos pa sa reject. Kaganda pa po. Yeah, tayo tayo laang po ay. Kahig din kahig doon po ay. Tatapos din. Abono lang po katapat nito. Saka spray ng organic po.
Grabe din po pala ang bunga din sa kabila, sa baba. Hmm. Yan. Hmm. Daming bulaklak. Ah, sa ganda niyan. Pag orsa po niyan mga kautol. Yan oh. Tuloy ano po. Ay pagkakamahal po ngayon ng uh, sili. Ngayon po December. Pa, ay talaga pong nagwa one hundred po ang kilo. Sabi ko, aba, pagkamahal po. Eh. Yan, ha, happy birthday kay tatay. Uh, belated. Kasi ano, gusto namin laging healthy siya. At uh, sana humaba pang buhay. Yan. Sabi nga sa amin pangangaral mga kautol, huwag uh, manlalamang sa kapwa. Isa po sa sabi sa amin ni tatay. Kapag nawala na daw po sila, yun lang laging tatandaan namin. Huwag daw po manlalamang sa kapwa. Kung anong meron siya, kung anong meron kami, yun lang po. Huwag daw pong mainggit. Ano? Ursa agad ito. Abono po agad.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay masaya.
Yan mga utol, ah, pawis naman. Sobrang init. Yan mga utol, ay, okay na po are. Pababa. Yan. Yan oh. Ah. Nung nahawan mga utol, ilabas na ang mga bulaklak uli. Abono naman tayo. Yan oh. Yari na po yung ilalim niyan. Yan. Abay, anong mahal naman po mga kautol ng sili po ay. Ah, talaga pong inabot ng sandaan. Sandaan ang kilo. Pataas pa daw po, mga three hundred ng kilo.
Ay kaya po hataw tayo. Oh. Yan. Aabunuhan natin pampabunga mga kautol ngayon. Ngayon din po. Bali yan ang abono natin mga kautol. Oh. Nitrabor. Panghalaman po yan. Lagyan na natin mga kautol sa puno. Oh. Yung kape percent po, gawa ng baka ma-overdose. Hmm. Isang linggo po yan ay. At ang bunga na rin. Oh. Oo. Saglit lang po yan. Ganda ng bunga. Oh. Nitrabor. Yan mga utol, bali nalagyan na po natin lahat ng pang-fertilizer. Nitrabor po yan. Ganda na yan. Yan po'y isang linggo lang ngayon mga kautol ay ah. Pagkaganda na po. Pagkakamahal naman po ng ano ay. Ng uh, sili po. Hmm. Yan, bulaklak. Kaya mga kautol, katapos lang po natin maggamas at maglagay ng abono sa ating pong silihan. Tayo naman magtatabas ng pailog, kaya po pala yung ating tubig ay pirming umaawas doon ng tubig. Ay, are po pala subong. Are po nga pailog naman. Yan, are. Are po ang ating dinadaanan. Ay, ay kainaman ha. Kaya po pala yung ating alugog na yun, laging may tilbong. Ay, are po ang dahilan. Aring makapal na damo. Yan, tatala po ng tubig. Kapag po naawas doon, yun. Sa dulong yun. Nasusubong po din sa malaking, malaking ilog na rin. Kailangan na hawanin po. Yung baybay. Mga na makapal po ang damo. Hindi na po natabsan. May, may paterno. Ingat lang po, baka dito may ahas eh. Ingat lang mga utol, baka po may tumuklaw biglang ahas din ay.
Ito po ay subong. Wala na pong kahoy-kahoy. Kaya hindi po nadiretso ang tubig. Ito ang dahilan mga utol. Oh. Ito ang dahilan. Kaya nasubong mga utol. Ito malaking kahoy. Yan po itib. Ito po. Yan. Hugot na ang tubig. Laki. Eh, eh. Yan po laki. Utol.
Ulak oh. Yan po yung damong ating nahalongkat oh. Pagkadamay. Ah, ito po. Yan.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.